What's up mga kauyaba? Kung ikaw ay bago sa aming channel, welcome ka dito sa pamilyang Dahil panibagong gabi na naman, syempre may hinanda ang grupo namin na panibagong dance cover para sa inyo. Syempre, papahuli ba ang grupo namin? Dahil nauuso ngayon ang kantang tala, sasabayan namin kayo. Hindi na namin patatagalin to. And three, two, one,
Go!
At narito kasama ko ang grupong Straight to the Point! Hindi na namin patatagalin ang pagbubuo sa tala na yan. And three, two, one.
Ang ningning ng mga tala'y nakikita ko sa iyong mga mata.
A few inches later.
Five, four, three, two, one.
At dyan natapos ang aming vlog number five, Tala Dance Challenge. Kaya, see you on the next vlog! Bye-bye!